Lutong Bahay. Datapuwat masarap at nakakaengganyo ang mga pagkaing inaalok ng mga kainan sa kanto, sa mall, sa kahit anong sulok ng mundo na may pagkain. Pero wala pa ring tatalo sa lutong bahay na niluto ni Nanay habang may kwento si Tatay at may hagikhik ang mga kapamilya sa may pintuan. Yung amoy pa lang ng ginigisang bawang at sibuyas, humahalimuyak, tangay ng hangin, humahaplos sa puso't pintig ng damdamin. Para bang sinisimulan na ang orkestra ng gutom sa tiyan. Tambol ng bitukang walang laman, nag-aaklas na para sa hapunan. Sinong nagsabing mas bongga sa labas? Eh kahit anong putahe sa menu ng restaurant, pwede mong gawin sa sariling kalan. Gamit ang panlasa na kilala ka sa timpla, may alaala sa bawat putahe mo. Dito, masustansya ang gulay, mas tapat ang karne, at ang sabaw may kasamang banayad na pag-aaruga. Mas personal, mas taos-puso, mas ayon sa panlasa mong hindi nilikha ng basta chef, kundi ng isang taong nagmamahal ng totoo. Sa isla kong tirahan, mas pipiliin kong magluto. Gagawin kong gourmet ang tinola, fancy fusion ang sinigang, sinag ng araw sa mainit na pinggan, bubudburan ng kulay ang bawat presentasyon. Dahil sa tingin pa lang, alam mo nang gawa ng may puso. Alam mong hindi lang ito tungkol sa asin, asukal o paminta. Tungkol ito sa kung sino ang naghain, kung sino ang naghanda, kung sino ang naghintay. Sa bawat tikim, may kwento. Sa bawat subo, may alaala. Dahil kahit pareho ang putahe, magkakaiba pa rin ang lasa at timpla. Dahil ang tunay na sangkap ay hindi lang nasa palengke. Nasa pagmamahal na ikaw lang, pamilya mo, o ang mahal mo sa buhay ang kayang magluto ng may kakaibang sarap at linamnam.